Siya ang pangarap ko sa buhay, Tiya. Hindi pa ba sapat yon?
Ay, ewan ko sa'yo. Puro ka na kalokohan.
Hindi ko na kaya, Tiya eh. Palagi ko siyang naiisip kahit na anong gawin ko. Paano mawawala ang sakit na dulot niya? Paano ko siya makakalimutan, Tiya?
Eh, kailangan mo nang umusad. Isang buwang wala na kayo. Ah?
Tiya, pwede po ba akong tulungan?
Ano? Anong gagawin ko para gumaan lang ang pakiramdam mo?
Tiya, pwede mo bang alisin ang utak ko? <laughs> Nang sa ganun eh, tuluyan ko na siyang makakalimutan.
Sira ulo ka talaga, no? Kahit kailan. Puro ka na lang ba kalokohan?
Pinagpapalo ng matandang si Lita ang pamangkin ng hawak-hawak nitong libro.